Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Norlisa Sugay, shout out kay Cheska Managaysay, shout out kay Marcos Evangelista, at shout out kay Philiones Nelson.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Nako, napakamahal pa naman ng sasakyan na ito. Kaya nyo bang bayaran ang sasakyan ni Sir JR? Sabi ni Mary May. Hindi ko kayo minamaliit ngunit napakamahal talaga ng sasakyan na inyong sinira. Ano ba kasi nangyari? Sabi ni Mary May. At maya-maya si Darryl ay tumayo sa pagkakatamba. At ito ay pinunasan ang dugo sa kanyang labi. At ito ay nagsalita. Binibini, maaari ko bang malaman kung magkano ang halaga ng sasakyan ng lalaki na ito? Sabi ni Darryl sa malakas na tono. Si Mary May ay biglang nagulat sa tanong ni Darryl at ito ay sumagot. Ginoo, ang halaga ng sasakyan ni Sir JR ay 88 million. Nang marinig ito ng lahat, sila ay lubos na nag-alala para kay Darryl. At ang mga tao nasa paligid nila Darryl ay nagsalita. Nako, napakamahal pala talaga ng sasakyan ng kanyang sinira. Ano na lang ang gagawin ng lalaki na iyon upang bayaran ang sasakyan na kanyang sadyang sinira? Hindi na lang sana sila nakialam sa problema ng matandang lalaki na iyon. Nadamay patuloy silang mag-asawa. Sabi ng mga tao nasa paligid nila. At si Lynn ay walang imak sa mga oras na ito, at siya ay masyadong seryoso pagmasdan si Darryl. At hinihintay ang sunod na gagawin ni Darryl. At ito ay napabulong sa tono ng kanilang sinasabi. Ang sasakyan na ito ay sobrang napakahalaga sa lahi nilang mga tao. At hindi basta-basta ang presyo nito upang mabili. Hindi ko alam ang tungkol sa kanilang pinag-uusapan. Dahil sa aming lugar hindi mo kailangan ng pera upang mabuhay. Sabi ni Lynn sa kanyang sarili. Maya-maya nang marinig ni Darryl ang sinabi ni Mary May, ang manager ng store.
Ito ay nagsalita, kung ganon, ilang piraso ang mayroon sa inyong shop na tulad ng sasakyan na ito? Sabi ni Darryl. Laking gulat ng lahat sa sinabi ni Darryl lalo na ang manager ng store na si Mary May. Ginoo, bakit nyo natanong? May apat pa kami available na unit ng ganitong klaseng sasakyan. Sabi ni Mary May. At si Darryl ay nagsalita ng malakas. Bibili ako ng dalawang unit. Ang isa ay ibigay mo sa mayabang na lalaki na ito, at ang isa ay para sa matandang lalaki na nasa aking tabi. Hinawakan ni Darryl ang balikat ng matandang lalaki. At nang marinig ito ng lahat, labis ang kanilang pagkagulat. Ano? Ang isang sasakyan na ito ay 88 million. Kung dalawa ang kanyang bibilin nasa 176 million, may ganon kalaking pera ba ang lalaki na ito? Sabi ng mga tao na nakapaligid kila Darryl at si Mary May ay nagulat din sa kanyang narinig mula kay Darryl. Ginoo, nakakasiguro ba kayo na bibili kayo ng dalawang unit ng aming sasakyan? Sabi ni May sa pagkagulat. Nang marinig ito ni Darryl ito ay ngumiti at sinabi, Oo miss. At maya-maya nagsalita ang lalaki na sobrang yabang na si JR. Haha, nagpapatawa ka ba? Alam mo ba kung gaano kalaking halaga ang kailangan mo upang makabili ng dalawang sasakyan na tulad nitong sa akin? Sa iyong katayuan, hindi mo nga kayang kumain ng dalawang beses sa isang araw. Ngayon na naginip ka na ikaw ay bibili ng dalawang magarbong sasakyan na tulad nito. Sabi ni JR sa mapanghusga na salita. Nang marinig ito ng lahat, sila ay nagtawanan. Hahaha, tama, saan naman siya kukuha ng ganon halaga? Sabi ng mga tao. At si Darryl ay walang pakialam sa kanyang mga naririnig na tawanan at pakukutya ng mga tao. Ito ay ngumiti lamang at sinabi, Dalhin mo kami sa loob ng inyong store. At ang matandang ito ay kung maaari ay inyong bigyan ng lunas sa pagdugo ng kanyang ilong at kilay. Dahil sa pananakit ng lalaki na ito, sabi ni Darryl sa malakas na tono. Nang marinig ito ni Mary May, siya ay hindi makapaniwala, at si JR ay agad-agad na pinigilan si Mary May. Miss May, huwag kang magpaloko sa lalaki na iyan. Wala yang ganon na kalaking pera, kaya wag mo sila dalan sa loob ng store nyo. Baka magnakaw pa ang mga iyan. Sabi ni JR sa mapanghusga na tono. Ngunit si Darryl nang mapansin niya ang pagdadalawang isip ni Mary May. Ito ay nagsalita, maniwala ka sa akin Miss May. Ngayon oras na ito bibili ako ng dalawang unit sa iyo. Alam ko malaking tulong ito para sa iyo sa magiging komisyon mo. Maniwala ka sa akin. Wala naman mawawala kung ako ay paniwalaan mo. Dahil may mga bantay ka na mga bodyguard. At ang buong shop nyo ay masyadong mahigpit ang seguridad. Kaya wala kaming oras para gumawa ng masamang gawain tulad ng sinasabi ng bobo na lalaki na iyan, sabi ni Darryl at tinuro si JR.
Nang marinig ito ni JR, siya ay nagsalita agad. At sinabi, Miss May, huwag ka maniwala sa manloloko na iyan. Huwag kang madaan sa kanyang sinasabi. Ngunit sa mga oras na ito, napagtanto ni Mary May na tama si Daryl na kung gagawa sila ng isang hakbang sa loob ng shop sila ay agad na mahuhuli. Dahil sa loob ng shop, may mga bantay na malalakas na cultivator. At madali na lang para sa kanila na hulihin ang lalaki na ito. Bulong ni May. At maya-maya nagpasya itong dalan sila Daryl sa loob. At mabilis itong nag-utos sa mga guard na dalan ang matandang lalaki sa loob upang panasan ang dugo nito sa kanyang muka. At sinabi ni Mary May kila Daryl, Ginoo at Ginang, halika na kayo sa loob upang tignan ang mga unit namin sa loob. Nang marinig ito nila Daryl at Lynn, si Daryl ay ngumiti kay Lynn at bumulong, Magtiwala ka lang sa akin. At nang marinig ito ni Lynn siya ay nagsalita sa mahinang boses. Hindi ko alam ang tungkol sa pera ngunit sa tono ng kanilang pananalita kanina mukhang ito ay masyadong malaki. May ganon ka bang kalaking pera, Vin? Sabi ni Lynn. At si Daryl ay ngumiti at sinabi, Maliit na pera lang iyon, Miss Lynn. Hindi ko alam bakit ganon na lang ang reaksyon nilang lahat nang marinig nila ang 176 million. Oo, para kay Daryl napakaliit lang ng 176 million. Dahil si Daryl ay isa sa pinakamayamang tao sa buong mundo. At maya-maya sila ay nakapasok na sa loob ng shop. At si May ay nagutos sa mga tauhan niya na nasa loob na bigyan ng maiinom sila Daryl at Lynn. Inasikaso nila ng maayos sila Daryl at Lynn. Sila Daryl ay uminom ng tsaa, habang si JR ay halos sasabog sa galit kay Daryl. May kakayahan ba talaga ang lalaki na ito na bumili ng gantong kamahal na sasakyan? O sadyang nanlalako lang ang mga ito para pagtakpan ang ginawa nila sa aking sasakyan? Maya-maya si JR ay nagsalita. Miss May, tingnan mo ang matandang lalaki na iyan at ang dalawang mag-asawa na ito ay sadyang magkasabwat. Maniwala ka sa akin, wala silang sapat na pera upang makabili sila ng sasakyan na tulad ng aking binili. Saan kukuha ng ganon kalaking pera ang lalaking ito? Sa kanyang postura palang malalaman mo na ang lalaki na ito ay isang bastardo na isang kahig isang tuka. Sabi ni JR kay Mary May. Si Daryl ay ngumiti at nagsalita. Para kang isang bata na iyak ng iyak. Tignan mo ang iyong postura ay napakaganda nga at may kakayahan ka nga bumili ng mamahaling sasakyan. Ngunit ang iyong pag-uugali ay parang isang baboy na napakadumi. Kapag ito ay naglalaro sa kanyang sariling dumi. Sabi ni Daryl sa malakas na tono. Nang marinig ito ni JR halos sumabog ang galit nito. Ngunit hindi niya masaktan si Daryl sa loob ng bentahan ng sasakyan. Dahil ang mga bantay ni Mary May ay nakaharang sa kanilang dalawa.
Maya-maya si Mary May ay nagsalita. Ginoo, ito ang aming mga unit na sasakyan. Ano ang gusto mo sa apat na ito? May kulay itim, white, red, at blue. Alin ang pipiliin mo? Sa pagkakatanda ko dalawang unit ng aming kotse ang iyong bibilin. Sabi ni Mary May. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay ngumiti lang at sinabi, Oo, tama ka nga, Tatang, anong kulay ng kotse ang gusto mo? Dahil ang isang kotse ay para sa iyo. Para hindi ka na gumamit ng bisikleta. Sobrang saya ng matandang lalaki. At sinabi, Salamat Ginoo, ngunit napakalaking halaga ang kailangan para mabili ang ganitong sasakyan. Huwag ka na mag-abala pa. Sapat na sa akin na bayaran mo na lang ang naging damage ng sasakyan ng lalaki na iyan. Sadyang hindi ko talaga sinasadya na magasgasan ang kanyang magarbong sasakyan. Sabi ng matandang lalaki kay Darryl. Nang marinig ito ni Darryl siya ay napakamot ng ulo at sinabi, Huwag mo isipin ang pera, Tatang. Para sa akin ang pera ay isang kasangkapan lang. Bakit ako manghinayang sa pera kung alam ko naman na makakabigay sa iyo ng tulong ito? Kaya huwag ka na mahiya, Tatang. Sabi ni Darryl nang nakangiti. Kung ganun Ginoo, nais ko sana makuha yung red. Sabi ng matandang lalaki at ito ay sobrang nagpasalamat. Salamat talaga Ginoo. At si Darryl ay ngumiti at sinabi, Miss May, red ang isang kukunin namin at isa ay itim. Upang pamalit sa sasakyan ng bastardong lalaki na iyan. Matanda lang ang kaya niyang saktan. Sabi ni Darryl. Maya-maya si Mary May ay inasikaso na ang mga papel ng sasakyan. At sobrang tiwala nito kay Darryl. Nang matapos na maasikaso ang mga papel ng sasakyan, si Mary May ay nagtanong, Ginoo, may sapat ba kayong pera na dala-dala ngayon upang bayaran ang 176 million? Nang marinig ito ni Darryl siya ay napakamot ng ulo. At sumagot, Wala akong dalang pera ngayon, miss. Nang marinig ito ni JR siya ay labis na tumawa. Hahaha, napakamangmang ng lalaki na ito. Bibili ka ng sasakyan. Wala kang dalang pera. Pinaglalako mo ba kami? Sabi ni JR. At si Mary May ay medyo kumunot ang noo. At sinabi, Ginoo, paano nyo nga mababayaran ang mga kotse na ito kung wala kayong daladalang pera? Tuldok, hindi nyo ba kami niloloko? At ang mga guard ni Mary May ay mabilis na hinawakan ang mga kamay nila Darryl, Lynn at yung matandang lalaki. Labis ang gulat ni Lynn sa mga oras na ito. At si Lynn ay nagsalita, Bitawan niyo ako. Anong karapatan niyo para hawakan ako? Mga bastos, bitawan niyo ako. Vin, gumawa ka ng paraan para bitawan ako ng mga lalaki na to. Kung hindi, sila ay mamatay sa loob ng lugar na ito. Sigaw ni Lynn. Nang marinig ng lahat ang sinabi ni Lynn, ang mga cultivator na tagabantay ng shop ay mabilis na pinalibutan si Lynn. At ang mga matatalim na bagay na kanilang sandata ay kanilang pinaglalabas.
Nang makita ang eksena nila Darryl ito ay hindi natakot kahit konti. Ngunit si Lynn sa mga oras na ito ay medyo kinabahan. At si JR ay nagsalita, Miss May, kung ako sa iyo, dapat paarusahan ang mga manloloko na iyan. Para hindi nagayahin pa ng iba. Dapat sa mga iyan ay putulan ng mga kamay. Sabi ni JR sa malakas na tono. Si Mary May ay nagsalita. Ginoo, ayoko magsayang ng oras. Sana maunawaan niyo ako. Ayoko maging masama sa tulad niyo. Pero kung lalakuan niyo lang ako, makakaranas kayo ng parusa na hindi niyo gusto maramdaman. Sabi ni May. At si JR ay nagsalita.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!